Po ako! Patuloy niyo po ako sa aking pag-aaral, inay! Hindi ko po kakayanin! Gusto ko po magkaroon ng magandang kinabukasan! Pasensya na talaga, anak. Konti lang talaga pera natin. Hindi ko kaya kayong pag-aralin na sabay. Nay, nagmamakaawa po ako, Nay! Kahit po magtrabaho po ako habang nag-aaral, gagawin ko po para po makapagtapos ako. Ano ang nangyayari dito? Asawa, yung anak natin, gusto pa rin mag-aral. Pero di ba sabi mo, wag na mag-aral kasi nga yung isa, kasi nga yung kapatid niya ay hindi pa nakakapagpaaral. At anong grade na, di pa rin siya nakakapasok sa eskwelahan. Oo, pero kailangan natin sila pag-aralin na dalawa. Kasi kailangan natin sila maipunta sa, ma, mapa, mapaganda ang kinabukasan nila dahil tayo ang gumawa sa kanila at tayo ang nagpalaki. Tayo ang mga magulang, kailangan natin gawin ang mga, mga responsa, mga, mga kailangan natin gawin sa mga anak natin. Inay, itay, magtatrabaho po ako. Promise po, para lang po makapag-aral po ako at magtatrabaho po ako para din po mapaaral po yung aking kapatid. O sige na, huwag ka na umiyak. Oo. Maraming salamat po.
Naiyak siya?
O, di ba sino mga naiiyak, di ba? Kay Kuya Gil.